Ayan na! Wala na! Nandito na sila! Ah! Hi guys! So we're going to Manila guys, and we're here at Panglao Airport. Hi guys, good morning! Dito na kami sa Baguio. Tingnan niyo yung Baguio guys. So, ang lamig! Nagpapagpag yung paligid dito. Oy, ang ganda ng Baguio. Daming pine trees. Guys, we're here na. Ayan, vlog tayo. So, ito yung aming tirahan dito sa Baguio. Shout out mga friends! Ang taas! Ay, wow! Uy, ang taas natin! Ano tayo? Parang nasa langit na tayo. Parang konti na lang yung yung titira natin, konti na lang langit na eh. Ang ganda. <laughs> Itutour ko kayo sa aming room dito sa Baguio. So, ito yung aming room. Pwede tayo dito magluto. Tapos, meron dito mong C R. Ito sila. Ang laki naman ng room na to. Ang aming weather here. Oh my gosh! Ang Baguio. Sobrang lamig. We are here guys sa simbahan. Sisimba kami. Simbahan ng Baguio. Ang ganda. Ang dami. Tikman natin. Morning Baguio again! Second day here in Baguio. At ganito pa rin yung ganito pa rin yung ating kapaligiran guys. Sobrang lamig. Nag, nagpa-fog-fog ang mga surroundings. Hala! Foggy-foggy! Alas tres na ng hapon kaya ito yung aming nadatnan sa labas. Ay, grabe naman kausok to. Fog to, fog. Grabe naman yung fog dito sa Baguio guys. Ganito yung kanilang paligid oh. Hindi mo na makita yung mga ano. Hala! Amazing! Ala ka!
Nakakapagod dito sa Baguio maglakad kasi yung mga daan nila eh paakyat, pababa, pataas. Woo! Kaya naman talaga, hinihingal ako guys. Tapos ganito yung ano nila oh. Ganito yung weather dito. Grabe yung fog. Oh, see? Kita niyan. That's a water. See? My goodness. We're going to Stone Kingdom here in Baguio. Lalakarin lang namin guys mula doon sa aming tinitirhan kasi malapit lang kami dito. Parang ako na yung natakot sa mga bahay dito ba. Dito sa Baguio, ang hirap maglakad. Gawa na yung limited yung space talaga. The Stone, Stones. Stone Kingdom. So, ang may-ari daw nito guys is, ay isang engineer. Kaya, madami daw dito sa Baguio mga bato-bato. Ayun na. Parang matibay nga tong bato na to guys. Yung ano ba, makinis. Anong tawag sa bato na to? Matibay to eh. Yan o. Ito pala yun. Top view. We are here at Tam-awan Village. Merong historical ano dito. Tam-awan Village. Ah, so ito yung bahay dati. Ah, ganito yung bahay ng mga kanununuan natin. Tao po. Ah, maglagay tayo ng coins. Sige po, mamaya na lang. Wala pa akong barya. Joke. Ayan, forest talaga siya. Dito may mga fish. Wow, lamig dito. My gosh. Ayan, may mga fish dito, guys. Tabi-tabi. Laki ng mga kawayan, oh.
Ano meron dyan, Jen? Tama ng bahay na to. Ang daming design. Ah, C R pala yan eh. Paakyat pa tayo, guys. Ay, kapagod naman yung puro akyat na lang yung lugar na to, guys. So, this is it. Meron ditong ano, yung ano meron dito. Pwede dito magstay. Tapos dito pa tayo, akyat pa tayo ulit. Aragoy Rode. Yung season, guys. Ano to siya, day? May mga bungo dito. Ayun lang. Nagpapag. <laughs> Wala tayong makitang view. So, meron pa, meron pa talagang taas. Guys, super, super taas na nito kung alam nyo lang. Ayan lang yung aming ano, ayan, yung aming tinirahan. Tapos doon banda yung Stone Kingdom. Nilakad lang din namin. Super lapit lang. Tapos dito banda. Ayan, makita sana natin yung view dito. Diyan. Kaso, nagpa-fog na naman. Ay, nako. Kung nataasan na ako dun sa mga bundok sa amin, mas sobrang taas pa dito sa Baguio. <laughs> Bakit ang daming salamin dito? <laughs> Ano to? Mirror, mirror of the world?
Solution of hanging mirrors represent the reflection of oneself in the past, present, and future.
Mirror represent the reflection of oneself in the past, present, and future. Oh, sure. Manalamin tayo, be.
Dili, uy, mag magbutang ka og samin.
Ah. Ay, santimaan. Abi ko manamin ta. Burnham Park. Let's go here. Kasing lagi yata to ng Luneta eh. Ah, ito na yon. Ito na yung nagbabike yung mga ano. Oh, ito yung sa boat.
thirty minutes maximum of five person.
Ah. So dito siya, guys.
Oo,
<laughs> Wow. Kasing laki nga talaga siya ng Luneta. Kasi yun doon, meron pa yung area na yun. Doon. Laki niya. Wow, ganda naman ng flower dito sa Baguio. Oh my gosh, I love it.
Oo.
Guys, ito yung rooftop ng S M nila. Ang ganda! Oh, ganda naman dito. Pero sobrang lamig. My gosh. Nanginginig ako sa lamig. Kahit medyo may araw. Wow, ganda naman. Di namin nakita <laughs> tong isang araw. Sobrang ganda pala dito.
Ali na kayo.
Oh, wow!
Dito.
Ganda naman ng view. Ayan na naman yung fog. Hindi na makita yung ano. Ala, pala. Parating na sila! <laughs> Yung fog. <laughs> Diyos ko, kaya palamig ng... <laughs> Ayan na. O, sige. Hindi na ito makikita dito, guys. Parating na talaga sila. Malapit na sila sa atin. Hala ka. Wala na tayong makikitang view nito. Ito yung pinaka-rooftop dito sa S M. Ganda ng view ng S M nila, guys. Tanaw lahat yung view ng Baguio. Hala ka, nandyan na sila. <laughs> Sumugod na yung fog. Hala na. <laughs> Tuwang-tuwa ako sa fog eh. Ay ano, ito wala na ito makikita. Diyos ko naman. Ang lamig! <laughs> Tingnan nyo guys yung fog. Ganito mag-fog yung Baguio. Wala na, wala na tayong makikita. Sila doon. Yan na yung... Wala na. Wala nang view. <laughs> <laughs> Ito na. Ayan na! Wala na! Nandito na sila! Ah!
Parang minamurder.
<laughs> Tuwa, tuwang-tuwa ko sa pag... Oh, kita niyo? Wala na. Makita. Wala na tayong view. Yung fog. You guys, ganito kalamig sa Baguio. Ano tong oras na to? Alas dos ng hapon. So, ganito na yung weather, sobrang lamig. Wala na, wala nang makikitang view. You see? Wala na makita. Tignan nyo guys. Ah. What's this? Ay, wow. Ano to? Ano to dito? It's a jungle. And this is a kind of restaurant. Social naman ang restaurant na to. <laughs> Naliw naman ako sa <laughs> lugar, Tina.
Apat po kayo, ma'am?
Sana tayo. Kakaiba naman tong restaurant na to. Unique. Super unique. Mga bag. Ang unique talaga, dai. <laughs> Hi, guys! So, ito na mga love letter na naman to dito. Tapos dito tayo bababa. Parang nasa kuweba. Nasa kuweba lang tayo, no? <laughs> Yung unique ng restaurant na to. Another restaurant. Gagalain natin, guys. Wow. Kakaiba naman yung mga yung restaurant na to. Unique.
Saan tayo? Mauna na kayo. Here? Kakaiba. Parang tuwang-tuwa ako dito sa lugar na to ah. We're going home. Balik na tayo sa Bohol. Thanks for watching.